Aries, sa three D Lotto number five, number three at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number thirty-one, number twenty-five, number thirty-nine, number forty, number eleven at number twenty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number six, number three at number eight, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-six, at mga numero sa Lotto number twenty-one, number thirty-two, number forty-two, number ten, number thirty-seven at number six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number six, number two at number four, at sa two D Lotto ay number nine at number twenty-four, at mga numero sa Lotto number ten, number twenty-two, number thirty-six, number thirty-three, number fifteen at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number six, number two at number six, at sa two D Lotto ay number five at number twenty-one, at mga numero sa Lotto number twenty, number thirty-one, number twenty-two, number five, number sixteen at number twenty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number five, number six at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-nine at number thirteen, at mga numero sa Lotto number five, number thirty-one, number twenty-nine, number forty-two, number thirty-seven at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number one, number one at number six, at sa two D Lotto ay number thirteen at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number forty-four, number twenty-five, number forty, number thirty-one, number twenty-seven at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number five, number one at number three, at sa two D Lotto ay number twenty at number fifteen, at mga numero sa Lotto number thirteen, number twenty-six, number thirty-four, number forty, number eighteen at number twenty-one, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number seven, number zero at number three, at sa two D Lotto ay number eighteen at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number nine, number seventeen, number thirty-two, number forty, number twenty-five at number thirty-three, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number two, number six at number two, at sa two D Lotto ay number seventeen at number nineteen, at mga numero sa Lotto number ten, number thirty-one, number thirty-five, number eighteen, number twenty-nine at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number three, number two at number five, at sa two D Lotto ay number fourteen at number ten, at mga numero sa Lotto number twenty-one, number thirteen, number forty, number thirty-two, number eight at number nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Aquarius, sa three D Lotto number six, number five at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty, at mga numero sa Lotto number six, number twenty-nine, number fourteen, number labinsyam na number tatlumpu't pito at number five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number two, number two at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-five at number seventeen, at mga numero sa Lotto number thirty-three, number thirty, number forty-two, number twenty-five, number eleven at number forty-seven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.